Magandang hapon, kuya.
Magandang hapon naman.
Ano po pangalan ninyo, kuya?
Charlie Sirami.
Charlie Serami.
Sirami. Oo.
Opo. So, tatanong ko po, nakakuha na po kayo ng voucher?
Opo, sir.
Magkano po yung halaga ng voucher?
Yung kalahating hektarya, 2,000.
So meron kayong kalahating hektarya sinasaka.
Mayroon.
Dito po mismo sa Tampac 2-3.
Opo.
Ay, so, kailan ba kayo gagamit ng pataba?
Magtatanim ako ng 28 ng December. After 10 days, papataba na. Mga January 6, kanyan.
January 6. Opo. So, nabanggit na po ba sa inyo kung kailan nyo pwedeng ipalit ng pataba yung voucher nyo? May petsa na?
Wala pang petsa. Kaya lang nilalakad ni Kagawad.
Wala pa.
Ngayon daw Lunes, ala pa naman.
Wala pa naman.
Wala pa naman.
Oo. Eh, sige po, makiusap po tayo sa DA. Baka na sana maipalit nyo na ng pataba itong voucher nyo.
Ay, sa mga minamahal ng mga taga-DA, sana po, pakibilisan na lang, konti lang naman eh.
Oo.
Para hindi na kami uutang ng pataba. Maraming salamat po sa DA.